Yan, ginawa ko yan para sa turon lang siya talaga.
Ah, eto. Fresh na fresh talaga yan, ano? Hello po mga ka-farmers. So ngayong araw po ay pupunta tayo sa isang bayan dito sa Nueva Ecija dahil may isa na naman tayong ka-farmers ang nag-purchase ng ating coconut husk decorticator. So makakatulong niya po ito para sa kanyang negosyo. So ang ating pong machine is coconut husk decorticator. So powered po ito ng twelve H P na R T N water-cooled diesel engine. At ang capacity naman po nito, four hundred to eight hundred kilograms per hour. So pwede po dito ang mga bunot, ang mga buko, ang mga dahon, ang mga twigs, at kahit anong basura pa po natin yan sa farm. So tara po at samahan niyo po kami sa aming biyahe. Hello po mga ka-farmers! So nandito po tayo sa Barangay Palestina, sa bayan ng San Jose, Nueva Ecija. So sa likod ko po is ang Balay Turon Bahay Buko na pagmamayari ng ating kliyente na si Mister Manukot. So dito marami silang ino-offer na mga merienda na pwede nating subukan. So lahat po ng mga nasa bayan ng San Jose, tara po dito. Ayan. So meron po tayo silang mga, ayan, mga lumpia, mga turon, meron din silang mga okoy. Napakarami pang iba dito sa labas. Meron din silang mga tuhog-tuhog. Ayan, meron silang mga fishball, squid ball. Ano pa ba yun nandyan? Meron din silang mga, ano tawag dito? Tokwa, fried tokwa. So, napakasarap meriendahin. At syempre, hindi mawawala ang mga buko. Marami silang fresh buko, mga buko shake, at meron din silang ino-offer na coco meat. Tara at samahan niyo akong tikman ang kanilang fresh buko juice. The best, napakasarap. So alam niyo ba mga ka-farmers na sa likod ng mga masasarap na mga merienda na ino-offer dito sa Balay Turon, Bahay Buko, ay gabundok ng basura din ang kanyang mga naipon. Kaya siya ay nakaisip ng isang solusyon kung papaano nga ba ang kanyang mga basura ay mapakinabangan pa.
Ako si Enrico Manukot, uh, dito sa Tumana, Palestina. Uh, may-ari ng Balay Turon, Bahay Buko, na nagkaroon ng problema sa mga kagaya nito na pinag balatan ng buko. Ah, isang pagkakataon, naghahanap ako ng solusyon. Ah, nakita ko sa Facebook ang R M Metal Works na nagbebenta ng ganitong uri ng machine para makatulong sa mga katulad namin na mga problema sa mga basura. Ah, nagpapasalamat ako sa <clears throat> R M Metal Works at nagkaroon ng ganitong makinarya para makatulong, ah, sa katulad namin na <clears throat> namumroblema sa mga ganitong uri ng basura. Salamat, R M Metal Works.
Oo, sarap. Fresh na fresh talaga yan. Mm, sarap. So kung kagaya ka ni Mister Manukot na may business na bukuhan or sadyang marami lang nagkalat ng mga buko o niyog sa inyong kapaligiran at gusto nyong masolusyonan gamit ang ating coconut husk decorticator, tawag lamang kayo sa aming numero na naka-flash sa aming screen. At huwag kalimutang mag-like, share, and follow sa aming Facebook, YouTube at TikTok accounts. At higit sa lahat, dito ka na sa R M Metal Works dahil siguradong matibay at garantisadong gawang Pinoy.
Mula sa Bahay Turon, Bahay Buko, maraming salamat, R M Metal Works!
Mga ka-farmers, may pa-take out pa tayo. Napakasarap ng turon nila. The best. At meron ding fresh buko, syempre. Tara, kain na tayo mga ka-farmers.